Kawalan ng sapat na ilaw sa mga kalsada sa Barangay Poblacion sa Mangaldan, Pangasinan, isa sa mga sanhi ng aksidente ayon sa mga opisyal ng barangay. Nakaalerto, Jasmine Gabriel Galban.
Sa tuwing namamalengke si Aling Lenny, problema niya ang paglalakad sa kalsada papunta sa pamilihan sa Mangaldan, Pangasinan. Madilim kasi ang kanyang dinadaan ng kalsada. Kadalasan kasi, madaling araw siya namamalengke ng lulutuin para sa kanyang maliit na kantina. May mga ilaw naman pero hindi raw sapat, kaya kailangan pa niyang gumamit ng flashlight.
Nung madilim, nasasalubong mo yung aso, hindi mo alam kung ano na sa'yo, nasa iyo na pala yung harap mo, kaya nandiyan nakahiga.
Batid ng mga opisyal ng barangay ang problema sa mga madilim na kalsada sa barangay Poblacion. Bukod sa dinadaan ng kalsada ni Aling Lenny, marami pang kalsada ang halos balutin ng dilim pagsapit ng gabi.
Medyo madilim talaga. Makita mo naman. Kaya nga yung problema nga namin dahil doon sa mga kanto may mga nadidisgrasya ganun.
Bilang solusyon, maglalagay ng malalaking solar street lights sa barangay. Ngayong linggo lang, naglagay na ng 6 na solar lights sa ilang kalsada. 14 pa na solar lights ang inihahandang mailagay sa mga madidilim na kalsada. Malaking bagay sa mga residente ang installation ng karagdagang solar street lights. Nagsisilbi rin daw kasi nila itong proteksyon sa mga kawatan, lalo na tuwing gabi. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.